Good morning, good morning. At dito naman si babaeng ano, walang pahinga. Ako'y mag, maglalaba. Maglalaba ako. So, ganito. Lalagyan natin ng powder. Ubos na yung Ariel ko. Powder. Saka, ay, wala nang laman. Wala na yung sabon ah. And then, Ariel. Dito lang. Paandar natin. And then, i- ilalagay ko lang one hour and twelve minutes. I-rinse hold and then start ko na. Yan. Okay. Yan. Pupunta tayo sa kitchen. Kararating lang ng anak ko. Ito na yung aso ko. Ah. Yan. Kung gising ako, gising din sila. Ngayon dito ako sa kitchen. Mag-uumpisa magluto. Maghahanda sa pang. Handa ako sa dinner, ah, lunch namin. Anak ko gutom galing school. You want mangga tameta?
Yes, please.
Um, wala ko ng kamay. Paborito niya itong rice puff. Rice puff. So, mag
Rice puff.
hiwain ko yung kamatis. I-off. Yan. Na nilalagay ko ng salt. Asapitada hing. And then chili powder. Paborito ng anak ko, maanghang. I-off. Oil. Haluin ng haluin.
Saan ba? Ito yung finished product. Yan, paborito niya yan. Saan na? Lalagyan ko ng sibuyas. Sibuyas. And then off. Oh. So, ilalagay ko. Yan. Paborito niya yan. Okay. Spicy? Galing school ah. Hindi pa yan naka-change ng uniform. Siya ay fourth year high school na, ten standard. Yan.
It's good.
Okay. Eh, nag-craving ako ng panggi-panggi. Ah, yung, ano ba to? Uh, Tausug na delicacies. So, walang itlog ito. Gawan ko ng paraan. Gawan ko siya ng paraan. Instead of egg, lalagyan ko siya ng custard powder. Masarap. Di ba lalagyan ng baking powder? Ang, ang akin ay soda. Soda ang nilalagay ko. And then, yung sa akin, yung sugar niya, yung maliliit, ang sa akin ay ito ang ilalagay ko. Ganito, rock sugar siya. Yan. Kung ipa-fry mo siya, magme-melt sa loob. Yan. Lagyan ko ng mantika. One tablespoon. At saka vanilla essence para mabango-bango konti.
So, haluin ang haluin. Tawag sa atin panggi-panggi. Pero may itlog. Ito walang itlog. What is that? Yun. Para makuha natin ang meron akong piping bag. Ito na siya. Yan na. Yan. Yan siya. Wait. You on if I put already. There. Sana perfect ang panggi-panggi ko. Ito yung panggi-panggi. Panggi-panggi ni Veronica. Yo. Panggi-panggi. Na. It broken na. Yan.
May your soul rest in peace.
Yan. Okay. Off na.